Hello guys, magandang araw po muli sa atin lahat. Nagbubutas po ako dito sa tagiliran ng wall namin. Kasi po, kung natatandaan nyo, yung nirepair kong sliding window, para dito po siya. Ito nga po ang ilang tagpo ng nirepair ko yung screen. Hindi na siya umabot dito, kaya papalitan ko na lang siya. Para dito po siya bilang additional na bintana. Kasi po, medyo mainit sa loob, kaya nagdagdag ako. Ito na po yung nirepair kong sliding window. Yung screen niya ay may damage. Ngayon po ay akin ang i-install. Ang gagawin kong pag-install po nito ay direct lang. Hindi na ako gumawa ng bintana na kakantuhan ko pa. Direkta ko na. Sa mga gilid, nagpalaman na lang ako ng mga bato. At saka ko na lang siya tatapingan. Topping. Mabilisan lang guys. Kasi repair ko na lang naman.
A few moments later.
So ayan guys, tapos na yung ginawa kong additional na bintana. Yung na-repair kong screen ng sliding window, ito na siya. Pininturahan na ng anak ko at saka ng nanay niya yung paikot ng frame sa may bandang gilid.
Maraming salamat guys sa mga nakapanood ng additional kong sliding window na ginawa. At shout out po sa lahat at maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po.
Thanks for watching.